Good morning po, Colonel.
Magandang umaga po, Sir Ted and Ma'am D J Chacha, at sa lahat po ng uh, tagapakinig sa inyong programa, magandang uh, araw po, sir.
Mabuhay and thank you. Uh, Colonel, ito ho muna. Ano po ang dahilan kung bakit po nagbago ang uh, sinasabi nga pong estimate, no? Na timbang nito pong nahuling uh, bulto ng shabu sa Alitagtag, Batangas?
Uh, yes, Sir Ted, linawin lamang po natin, sir, na wala pong recounting na nangyari, wala pong uh, dagdag bawas. Ang nangyari po nun, Sir Ted, noong April fifteen po na around na eight A M nga po ay na-flag down nga po sa checkpoint ito po nga van na lulan ang uh, malaking uh, bulto nga po ng uh, illegal drugs. At uh, nung nagkaroon po ng uh, on-site uh, press con po na uh, mga after, mga a little over after lunch po noon, ay hindi pa po, sir, nagsisimula po yung uh, official inventory po noon. So dumating po doon si uh, S I L G, nandoon po ang representante po ng uh, P D E A at syempre po yung ating po Chief P N P. So inumpisahan po, Sir Ted, yung uh, press briefing at uh, itinanong po kung uh, uh, ano, ilan po yung estimate ng mga illegal drugs po noon. May mga sako po doon, hindi pa po nagsisimula yung inventaryo dahil kailangan po natin yung uh, required witnesses bago po natin na uh, umpisahan po yung uh, inventory, yung kasama na po dyan yung uh, media, yung barangay officials. So yung binigay po na una na figure, Sir Ted, na more or less mga two tons of uh, shabu at uh, more or less ang ang standard drug price po nito ay thirteen point three. So yun po, sir, ang unang nasabi po nung press con po nung on-site, nung on the day na nakumpiska po ito. Nung after two days po, Sir Ted, na matapos po yung official inventory, ang lumabas po na kabuuan po nung uh, nakumpiskang illegal drugs ay nasa around one point four tons po na more or less ang uh, presyo po nito sa standard drug price is nasa around nine point six billion po, sir. So approximation lang po, sir, yung unang figures po na ibinigay po, sir.
Opo, ah, hindi ho ba't ah, pumunta si Pangulong Marcos doon? Ah, magmula nung nahuli po ito at nagkaroon ng initial estimate, hindi ho ba ah, ano, nagkaroon po ng double checking sa facts para po naman ang presidente eh, hindi po kumbaga mapasubo, no, sa kanya pong sasabihin?
Nung dumating po yung ating Pangulo, Sir Ted, ng uh, mga around na nine thirty to ten A M po ng April sixteen, sir, ongoing pa po, Sir Ted, yung inventory.
Mm-hmm. Okay.
Nasa around fifty-six percent pa lamang po, sir, yung natatapos noon. So, hindi pa po talaga maibigay yung eksaktong uh, figures po during that time dahil natapos po yung inventory, sir, gabi na po ng April sixteen, sir.
Opo, opo. Sige po. Ah, moving forward po, no, dito nga po sa isyong ito ngayon, ah, yung pong mismong ah, Calabarzon P N P naglabas ng official na press release pero hindi nila pinangangalanan yung pong nagmamaneho ng van. Bagamat dito po sa mga dyaryo ngayon, may pangalan na po itong uh, nagmamaneho. Tama po, no?
Apo, ang pangalan, apo, apo.
Uh, yes po, sir, may mga pangalan na po, sir, na lumabas, sir, and we confirm po na yung suspect po is a certain na uh, Ajalon Michael Zarate po.
<clears throat>
Uh, the press con, ang uh, yung P R po na nilabas po ng uh, ng uh, Calabarzon po ay tama po kayo, alias lang po yung uh, inilagay po nila.
mm. Mm-hmm.
Uh, in compliance po, sir, doon sa policy po na hanggat maaari ay wag na pong kilalanin yung uh, mga suspects na nahuhuli po namin dahil uh, as part na po nung uh, revised policy po na inilabas po natin.
Mm. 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 Opo, ano pong pangalan, ma'am? Kasi sa dyaryo po, uh, ito po yung naka, nakapublish siya, Alajon Michael Zarate, forty-seven years old. Tama ho ba ito o mali?
Tama po, sir.
Zarate po ang apelyido.
Opo, sir.
Okay. Taga saan po ito? Ano pong profile nito?
Uh, base po sa nakuha po nating identification na card, uh, Sir Ted, ay siya po ay uh, taga Quezon City po.
Okay. Uh, anong profile niya? Uh, ano ho ang kanyang pag...
Uh, base po, sir, doon sa base po doon, sir, sa profile na po natin ay siyang tama po kayo.
Uh, uh, oh, mm, mm,
Siya po ay forty-seven years old, meron po siyang asawa at uh, isang anak. At uh, kinukonfirm po natin, Sir Ted, bagamat dito sa nakuha po natin ay nakalagay po na isa po siyang uh, Filipino citizens, but we are confirming and validating reports na siya po ay uh, dating nanirahan sa Amerika at uh, allegedly ay nag-serve nga po as uh, dati po siyang uh, U S Army, at yan po, sir, ay binavalidate po natin.
mm. Okay. Ano kwento ho nito? Saan po galing ang van? Saan ito ikinarga? At ang, ang mga karga ho ba nitong sinasabi nga pong shabu ay uh, identified kung saan manufactured, ma'am?
Uh, based po sa initial uh, initial investigation po natin, although we are still uh, uh, conducting po in uh, case build up po, na ito pong uh, sasakyan, ito pong uh, suspect po natin ay nanggaling po sa Nasugbu, Batangas, at doon po uh, na ating hinihinala na galing po yung uh, shabu. At kahapon nga po, as, uh, as an update po, sir, ay may na-recover na nga po tayo na, na yate. At uh, pinaghihinalaan po natin na uh, itong uh, shabu po na ito, na positive naman na po na shabu based doon sa initial testing po ng uh, P D E A po ay uh, marahil itong yate po na hawak po natin ngayon na pinoproseso po ng SOCO ay doon po isinakay po yung uh, mga drugs bago po nailipat dito po sa Silver Photon po, sir.
Saan po registered yung yate? Anong bansa po ito?
May, uh, kinukuha pa po, sir, ng uh, Pro four A itong uh, registration po ng uh, yate po dahil yesterday afternoon lamang po ito na, na na-recover, Sir Ted. At uh, meron pong doon based po sa markings at packaging po ng illegal drugs, sir, na mga foreign characters po ito. Pero kakaiba po ito, Sir Ted, doon sa mga usual na nakikita natin in recent, recent uh, drug uh, bust po na may mga nakalagay po ito sa Chinese uh, uh, tea bag na meron pong mga foreign characters po.
Mm.
But this time po, sir, ito po ay nakapaloob po sa isang uh, plastic uh, container, parang Tupperware po siya, Sir Ted, nakapasok po doon ng ang drugs po.
Mm. Mm. Mm.
Pero ang markings po niya is uh, ay malayo po doon sa normal na nakikita po natin sa mga tea bags po. So yan po ngayon, sir, yung ating uh, uh, binavalidate po, nakipag-coordinate na po tayo sa foreign counterparts natin.
Mm.
At uh, pinadala po yung sample po ng picture po ng mga foreign characters po to identify yung possible origin po nitong mga illegal drugs po.
Mm. Ang una pong presumption dito, kung meron man, made in China po ito?
Based, sir, sa marking sa marahil, sabi ko nga, sir, kakaiba po ito doon sa mga una nating nakikita na mga tea bags na may mga uh, mukhang Chinese characters po na mga, na mga features po na mga lalagyan.
Mm. Mm.
This time, Sir Ted, ay malayo po ito. So ang tinitingnan po natin, maaaring may ibang pinanggalingan po ito nga uh, mga illegal drugs po na to. But uh, we cannot really say with certainty kung talagang uh, saang bansa po ito o origin po nito dahil uh, iba nga po yung karakter at yun po yung basis kung bakit nakipag-coordinate na po tayo sa Interpol, sir.
Mm. Mm. Okay. Ah, yung pong characters nito, characters ng ibang lingwahe, ah, hindi China?
Yes po, sir.
Okay. Ah, yung pong ah, yate na posibleng sinakyan nito, nakadaong ito sa anong port? Private port po ba yon?
Sa may uh, Nasugbu, uh, Batangas po, sir, at uh, nasa uh, along uh, shoreline po ito, sir, at uh, hawak na po ng uh, Pro four A po ito, sir.
Opo, opo. Pero kasi po dyan sa Batangas, mer- maliban doon sa pantalan mismo, no, na kung saan nandoon yung Bureau of Customs, may mga private ports dyan. Ito ho bang port na ito ay private port pero monitored pa rin ng P P A?
I understand, sir, ay uh, ito ay uh, nakadaong sa may uh, isang private resort po, sir.
Private resort.
Yes po, sir.
Okay. Uh, gaano kalaki itong yateng ito?
Uh, I, I'm not sure uh, in terms of uh, weight and uh, size po nitong yate po na ito, sir.
Mm-hmm. Oh, mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil uh, iniintay pa po natin, sir, yung official result po, sir, ng, uh, ng uh, Pro four A po, sir.
Mm.
Kahapon po ng hapon ay pinaprocess na po yan para po ma-check po yung uh, ownership, pati na rin po yung uh, iba po pong mga details with respect po dito sa yate po na ito, sir.
Mm-hmm. Okay, uh, ano ho ang kwento dito? Kinarga mula doon sa Nasugbu, galing umano sa isang yate, posible, and then uh, mag-isa lang po yung driver na nagmamaneho ng van, may kargang shabu, wala siyang anuman pong escort o kasama. Ano ho ang kwento? Saan siya pupunta?
Uh, based po sa kanya, matipid po ang pananalita po ng ating suspect because uh, early on po ay napag, na-advise na po siya ng prosecutor na may siya, siya naman po ay may karapatang manahimik at kumuha ng abogado.
Mm.
So wala po tayong masyadong nakuhang detalye po sa kanya. But uh, based po sa initial investigations po natin at pagtatanong po doon po sa area, diyan po sa Nasugbu, uh, Batangas, uh, na una, ika, unang-una, Sir Ted, ay it's highly improbable, if not impossible, for a single person na i-load sa i-load sa van ng ganitong karaming shabu.
<clears throat> Mm.
Ang bibigat po nito, ang dami pong uh, nagbuhat po nito. So we have reasonable ground to believe na meron pong mga kasamahan pa po itong ating suspect. Kaya hindi pa po tayo makapagbigay ng mga additional details dahil ongoing pa po yung follow-up operation.
Mm. Opo. Mm.
But initially nga po, uh, Sir Ted, ang uh, ang uh, na-establish pa natin so far ay galing nga po ito sa Nasugbu, Batangas at bumiyahe nga po ito at nailipat pa sa Silver Photon ito po nga mga drugs coming from the uh, from the uh, yate nga po na naglayag po uh, sa coastal water.
Mm. Mm. Mm.
So ang tinitingnan po natin ngayon, sir, ay uh, malamang ay uh, kinuha po sa gitna ng karagatan itong mga illegal drugs po na ito at uh, pagkadaong po sa shoreline po ay inilipat nga po ito sa sasakyan at uh, at uh, at uh, bumiyahe po via land.
Mm. Mm.
Papunta po sana ito sa Maynila nung ma-intercept po diyan po sa parte po ng Alitagtag, Batangas.
Mm. Papunta ng Maynila o sa papunta daw po ng Parañaque?
Papunta po ng uh, specifically uh, Parañaque po, sir.
Okay. Kanino nakarehistro yung van?
Doon po sa nagmamaneho po.
Ah, mismo sa kanya nakarehistro.
Opo, sir.
Opo, opo. Ah, ito hong ah, suspect ngayon, ah, may abogado na ba siya? Kumuha na ba siya ng abogado?
Nung uh, inquest uh, proceeding po, nung uh, gabi po ng uh, April sixteen, sir, ay may nag-assist na po sa kanya at may kapamilya na rin po siyang uh, dumating during the inquest proceeding po, on-site inquest proceeding po, sir.
Opo, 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 opo. Ah, sino pong abogadong kinuha nito?
Uh, I'm, uh, I don't have the name, Sir Ted, but uh, I was just uh, informed na may nag-assist pong abogado sa kanya during the on-site inquest proceeding po, Sir Ted.
Mm. Mm. Okay, sige po. So sa ngayon po, ma'am, nasaan ang suspect at nasaan po yung kontrabando? Pati yung van?
Yung, yung illegal drugs po natin, nung matapos po, sir, yung inventory ng gabi po ng uh, April sixteen, ay immediately tinransport po natin yan papunta po sa main office po ng uh, P D E A at natapos po yung proper turnover mga around five A M po ng uh, April seventeen.
Mm.
Yung ating pong suspect ay kasalukuyan pong nakadetine sa Batangas Provincial Police Office po.
Opo. Okay. Ah, meron pong, ah, I'm sure ginagawa ngayon na follow-up operation po dito ang mga tauhan po ninyo. Opo. Do we expect any arrest in the coming hours or perhaps days?
Uh, we, we, we cannot give uh, details kung saan-saan na po yung uh, ating uh, extent po ng ating uh, follow-up, but uh, we want to assure everyone, sir, na hindi po titigilan ng uh, P N P and P D E A po itong uh, paghahabol po doon sa mga possible uh, cohorts po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
But we really cannot give you uh, how, how, how many days na kailangan po at may mga maa-arresto po tayo.
Opo. Mm.
But suffice to say, Sir Ted, na may magag-, magagandang lead po tayong sinusundan ngayon and hopefully ay, uh, ay, uh, ma- ma-aresto at ma-account po natin yung remaining uh, suspects na at large po.
Mm. Mm. Opo. Yung pong yate na binabanggit ninyo, uh, identified na po kung sino ang may may-ari. Ano ho, bagat sabi po ninyo, wala pa kayong informasyon kung saan ito nakarehistro, no? Kung anong kanyang flag na natangan. Uh, identified na po sino may may-ari nito? Pati yung port na, uh, pati yung kung resort man po ito?
Meron na po tayong uh, details about that, uh, Sir Ted, but uh, I hope you understand, Sir Ted, na I'm not at liberty to divulge it uh, at, at present, Sir Ted.
Opo. Mm-mm. Okay, sige. Ikaw, ikaw ba may tanong pa siya dito sa Shabu uh, bus na ito? Kasi ako'y tutungo sa isa pang importanteng issue. Mm.
Oo. Ah, nasaan na po si yung pong ah, driver ka, na, na kaninong kustodiya po ito?
Nasa kustodiya po sa mama ng uh, Batangas Provincial Police Office po.
Oo, ito pong mga droga na nasabat?
Na i-turn over na po natin, ma'am, sa main office po ng uh, P D E A dito po sa Quezon City po.
Mm. Um, Colonel, last na lang po no, bago ko ibalik kay Sir Ted tungkol sa issue na ito. Ito po ba yung unang beses na ah, nag-announce tayo na ito yung bulto, pagkatapos later on eh, pinalitan natin yung kilo ng shabu?
Ma'am, normally po kasi, ma'am, pag may mga malalaki po tayong uh, drug bust or drug haul po talaga at uh, immediately nakakapag-conduct po tayo ng press briefing, ang talagang binibigay po talaga natin is approximation and estimation lamang po. In the same manner na ganito po yung nangyari, ma'am, na this is a uh, large volume of drugs na hindi pa po nagkakaroon po ng ng uh, inventory ay uh, yung ating pong mga kasamahan sa media ay nagtatanong kahit estimate lamang po. So yung P D E A po on-site ay nagbigay po ng estimation at uh, yun naman po ay ang, ang nangyari po. But uh, kailangan po nating sundin, ma'am, yung official inventory po at yun po yung uh, ibinibigay po nating tamang datos po, ma'am.
So moving forward, para hindi po napupulaan ano, ang kapulisan, maging ang P D E A dito sa mga inilalabas nyo po na in- information regarding sa mga buy-bust natin, meron po ba kayong planong gawin na wala munang announcement just in case may mga ganito para, di ba, parang ang dating nga daw po para sa ilan eh, parang napasubo, napahiya yung presidente dun sa unang inanunsyo niya na dami ng kilo ng shabu.
Well, if we will do that, ma'am, baka naman na uh, mapagdudahan naman tayo, ma'am. Ito hanggang nangyari po dyan, ma'am, ay nung na-flag down po ng mga around eight A M, immediately ay uh, sinecure po ito, napaka-transparent po na yung kung saan po mismo ginawa po yung uh, yung checkpoint ay doon mismo po inilagay yung mga drugs, inan in-unload po yun, but we have to secure the area.
Oo. Mm. Mm.
But uh, like I said, ma'am, na naging transparent po yung ating S I L G nung tinanong, nung tinanong po yung P D E A on-site, ano po yung estimate.
Mm.
So ang sinabi naman po talaga doon, ma'am, ay more or less.
Oo.
Oo, no, sige.
Uh, na nasa around uh, one point eight
Okay.
Mm.
to two tons po.
Okay.
So nung kinabukasan po, ma'am, na tinanong si Presidente, ay yun pa rin naman po, ma'am, ang sinabi na more or less dahil hindi
Oo. Mhm.
Mm.
pa po tapos ang official count po talaga noon. Sabi ko nga po kanina, ma'am, nasa
Mm.
Mm.
around uh, fifty-six percent pa lang pong natatapos yung inventory po noon. But uh, we have to we have to again be transparent at sabihin po yung totoong uh, uh, timbang po ng illegal drugs po na nakumpiska po.
Okay. Sige. So, uh, ma'am, um, ito po ngayong ano no, itong uh, nangyaring ito na na kumbaga eh hindi ho naman siguro nga sinasadya no, estimate lang. Lumalabas nga ngayon na hindi ito ang pinakamalaking bust sa kasaysayan po ng P N P. Eh. Ano ho?
Yeah, yes, Sir Ted.
Mm.
Uh, ito pa dahil yung uh, March twenty twenty-two po, sir, ay meron pong nakumpiska po dyan po sa may uh, Quezon po around March twenty twenty-two na mga around one point five tons po.
Mm.
But ang sabi nga po natin, Sir Ted, uh, uh, whether this is the biggest drug haul or second biggest drug haul, ang importante po, Sir Ted, ay na-intercept po natin.
Mm. Mm, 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 Opo.
We just can imagine if a small portion of these drugs uh, reaches the street, eh mas malaki po yung magiging problema natin, Sir Ted.
Yeah. Opo, yes ma'am.
Hindi naman po ito paligsahan kung ito po ba ay yung pinakamalaking uh, bust po. Ang importante po, sir, ay nagtulong-tulong po yung ahensya po ng gobyerno para po ma-intercept po ito at ma-account po itong napakalaking uh, tonelada po, sir, ng shabu.
Mm. Mm. Yeah. Yes. Opo, yes ma'am, yes ma'am. Sa punto pong ito no, na sa, sa pareho pa rin pong uh, uh, sa issue ma'am, nung nahuli niyo ito nagmamaneho, wala siyang dalang firearms, wala pong anuman pong bagay pa na illegal na hawak niya.
Wala po, sir. Ang uh, nakuha pa po in, uh, sa kanyang possession, sir, ay uh, iba-ibang klase ko po ng uh, plaka ng sasakyan.
Okay.
So maliban po doon sa kasong uh, violation po ng uh, Section five, which is transportation of illegal drugs, ay may karagdagan po siyang kaso for uh, violation po ng Section thirty-one, Republic Act four one three six, o yung pong illegal use of car plates po.
Ah. Mm. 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 Okay, ilang plaka ito?
Mga uh, three or four kung hindi po ako nagkakamali, sir.
Mm. Authentic ba yung plaka, ma'am?
Ah, yung uh, isa po, sir, ay improvise, yung uh, dalawa po ay uh, parang sa ibang sasakyan po.
Mm-hmm.
So subject for validation pa rin po ito, Sir Ted.
Okay. Okay, sige. Speaking of plate numbers, no? Ah, uh, meron pong sinalakay, no, ang uh, ang P N P N C R P O dito nga po sa area ng Taguig, no? At uh, may nahuli pong Chinese, ba- bata pa ito, twenty-four anyos, may warrant po ito nung sinalakay. Nahulihan siya ng madaming armas, ano? Ang iba ho'y mga automatic rifle, no? Marami po ito, including a sports car, et cetera. Ano hong kwento dito? Ba't may gantong karaming armas ang isang foreign national?
Ang uh, kwento po dito, Sir Ted, ay uh, meron pong na-receive na information po ang uh, N C R P O na isang uh, Chinese national, uh, twenty-four years old po ito, sir, na nagmam, nag, uh, mamay-ari po at uh, nag, nag uh, Uh, tatago po ng mga matataas na kalibre ng baril.
Mm.
So nag-apply po sila, sir, ng search warrant at uh, in-apply nga po nila ito ng mga bandang alas uh, otso trenta nga po ng April fourteen diyan po sa area nga po ng uh, Taguig.
Mm. Oo.
At ang, ang resulta po nitong uh, kanilang uh, uh, implementation po ng search warrant ay may nakuha po sila na M sixteen na baril at uh, mga iba-ibang klase po ng mga ammunition po, different, uh, different caliber of uh, firearms po.
Opo. Mm. Mm.
At meron din po mga nakuha po na mga, mga airsoft rifle at iba pa pong mga gamit, kasama na po dyan yung helmet at uh, iba pa pong mga pistols po.
Oo. Opo.
At maliban po dun, Sir Ted, ay may nakita po sila doon na isang unit po ng uh, McLaren na G T, G T R sports car at uh, iba pa pong uh, mga high-end na sasakyan po.
Mm. Opo. Yes, ma'am. Opo.
Kaya nakipag-ugnayan po, sir, sila sa customs uh, about this po.
Opo, opo. Ma- ma- ma'am, ganito. Uh, kasi, um, ma'am, um, ito hong nahuli, nahuli, ano? Anong profile nito? Kasi may mga nakita sa kanya na mga tactical helmet, may mga markings ng China, may mga ban- may bandila pa ng China. Opo. Uh, anong profile ho nitong nahuling ito? Kasi di ba ho, meron na tayong mga nung una pa pag-iimbestiga na baka may mga sleeper cells po sa Metro Manila, no? Na nag, uh, nag-iipon ng mga Chinese at may mga ginagawa pong mga uh, mga uh, infor- mga bagay na hindi po maganda sa ating national security. Ano hong kwento dito sa nahuling ito na si uh, Hai Kiang Su?
Uh, based po sa ating uh, coordination, sir, sa N C R P O ay uh, ang trabaho po na itong uh, suspect ay uh, POGO-related business po, sir. Doon po sa mga na-recover po, sir, na mga items, according according po sa, sa N C R P O, ang, ang, ang claim po nitong uh, suspect ay ito pong mga tactical helmet na may tatak nga pong China at iba pa pong marami po kasing na-recover na airsoft gun po sa kanya, sir.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang sinasabi at uh, tsaka plug po ay sinasabi according to them ay gamit nila po ito sa sa airsoft games po. But uh, tuloy-tuloy po yung ginagawa po nating uh, investigation and coordination po sa iba pong law enforcement agencies to to establish po yung uh, possible uh, iba pa pong mga makuha po tayong background.
Okay. Okay. Sige.
But uh, based nga po sa investigation ay POGO related po yung trabaho po nitong suspect.
Okay, sige po. So, uh, Colonel, kami po ay nagpapasalamat ha, sa inyo pong ibinigay na panahon sa aming programa. Kami ho ay muling gagambala sa inyo pag meron ho kayong update dito po particularly sa Batangas Shabu Bust na ito, ma'am.
Yes po sir, makakaasa po kayo sir. Maraming salamat po.
Thank you. Si uh, Police Colonel, spokesperson po ng P N P, Colonel Attorney Jean Fajardo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.